Yo guys, may tanong lang ako. As a parent, ikaw bilang magulang, tanong ko sa'yo, nakahanda ka na ba sa panahon, sa pagdating ng panahon ng hindi obligasyon ng anak ang magulang? Di ba? Nakahanda ka na ba doon? Yan, bago natin itakal yan. Story time muna tayo guys. Story time! Yan. Ganito, bilang magulang, alam mo yung pakiramdam na diskarte ka, dumidiskarte ka para magkapera, makabili ka, mabigay mo yung pangangailangan ng anak mo. Yung tipong gagawin mo lahat para sa pera. Uh, yung tipong, ganito, pasukan. Unang araw ng pasukan, ginawa mo lahat, makadiskarte ka lang, makabili ka lang ng bag. Hindi naman sa mumurahin at hindi naman sa mamahalin, kundi may presyong bag, may presyo na bag, di ba? O let's say tatlo ang anak mo, ako, tatlo ang anak ko. May presyo na bag, tatlo. Tapos, diyan pa yung Crayola, lapis, ballpen, notebook, papel, uh, ano pa, eraser, uh, tumbler, lahat ang ilalagay sa bag, ultimo face towel, di ba? Tapos yung kasama pa doon yung uniform, damit, sando, t-shirt, blouse, palda, short, medyas, sapatos, tsinelas. Tapos may kasama pa yung payong, di ba? Ganon yung daily routine every year hanggang makapagtapos. Tapos sa pagtanda mo, bigla kang tatamaan ng kahirapan, ng sakit. Sakit ang ulo, mata, tenga, ngipin. Siyempre, tumatatanda ka eh, di ba? Ta- ngipin dito, mga gums mo, di ba? Sakit sa dibdib, sa puso, lahat, pababa. Sakit, sakit sa paa, arthritis, rayuma, stroke, lahat, lahat na, di ba? Tapos bigla ka lang sasabihan ng anak mo na, hindi namin obligasyon. Hindi namin kayo obligasyon. O, di ba? Nakahanda ka na ba doon? Ikaw, tanong, tanongin kita, nakahanda ka na ba doon? Sige nga. I wanna know your thoughts sa comment. Sige nga, express mo, express mo lang, try mo lang, wala naman mawawala, di ba? O, pustahan tayo. Makakabawas to kahit konti sa mga ibang magulang dyan. Makakabawas to kahit konti, di ba? Yung tipong ano, uh, kailangan mong paghandaan yung time na yon. Kailangan mo yung paghandaan, di ba? Hindi natin, yes, napalaki natin ng ano, ng, hindi naman totally napalaki. Uh, in, hindi ko sinasabing hindi pinalaki, ah. Hindi naman doon sa point na pinalaki. Kumbaga, nagkamangmang, may alam, nagkaroon ng kaalaman yung anak mo. Eh, pag binuhay natin, minahal natin hanggang makarating siya sa point na may mangmang na siya, ay may walang mangmang, ano ba? Anong tawag nun? Basta may ano, may kamuwang-muwang na siya sa mundo, di ba? Pag dumating yun sa point na yun. Oh. Eh, hindi natin alam yung environment eh, napupuntahan niya eh, di ba? Tapos basta nga, iba-iba yung environment ng mga magi, anang, anang, anak natin sa darating na panahon. Tapos bigla kang gaganunin, di ba? Sasaktan ka, sasamain ka, basta lahat-lahat na ng ano, di ba? Eh, nakahanda ka na ba? Tanong ko sa'yo, nakahanda ka na ba? Ihanda mo ng sarili mo, ngayon pa lang ako, hinahanda ko ng sarili ko eh. Oo, handa mo ng sarili mo, kapatid.
Walang masama, walang masama. Mag-ipon ka na, di ba? Mag-invest ka kung saan mo gusto mag-invest na magmumultiply yung ano mo, yung in-invest mo, di ba? Yung tipong kailangan mo makakuha ng R O I. Ah. So yun, sana ano, sana gumaan ng kahit katiti yung loob mo nang narinig mo yung story. Kinuwento ko, sinabi ko lahat ng lumabas sa bibig ko. O, di ba? Okay lang yan, okay lang yan, di ba? Okay lang yan. Nap- napakwento lang ako, napabideo lang ako, napag-isip-isip ko. Kasi, tulad nito, ito, naiwan ng anak ko, pencil case. Ang laman nito is Crayola, lapis, may mga lapis, di ba? Lapis, yon. Bigla lang ako napaisip na, grabe no, grabing effort ko no. Tapos at the end, sisipain ka, sasaktan ka, babaguhin ka, di ba? Okay lang yan. Magdasal na lang tayo, di ba? Naka-, nakapagkwento lang ako, nakapagkwento lang ako ng ganito kasi for sure, hindi lang ako yung merong ganitong naramdaman, di ba? Kumbaga, sa, sa bilang ng ano, sa percentage ng mga tao na nandito sa mundo, zero point zero one percent meron kang kaparehas. Meron kang kaparehas kang kamukha, may kamukha eh. May meron kang kamukha. Kaparehas ng ugali, yon. For sure. Sigurado ako doon. Meron ganyan sa inyo. Posible nga baka ikaw eh, na nanonood ngayon eh. Ah. Okay lang yan. Ano lang, good health araw-araw. Yan. Huwag kalimutan kumain, huwag papalipas. Ah, yan. Good night! Goodbye, goodbye.